Oo.
Hindi ba sobra-sobra yung pangungutang natin, Senator Win?
Kailangan talaga i-manage yan, Anthony. Dahil hindi rin tayo pwedeng sobra umutang na alam natin mababa yung ating paglaki ng ekonomiya. Sabi ko nga nung isang budget hearing na importante na tuloy-tuloy yung paglaki ng ating ekonomiya. Importante na mayroon tayong investors, maganda yung patakbo ng ating ekonomiya. Kaya itong corruption issue talagang, siyempre kung investor ka, maririnig mo may ganyan na issue, hindi ka papasok dyan o mag-wait and see ka.
Oo nga.
So, kaya itong corruption issue, meron talaga yung epekto sa pag-iisip ng mga negosyante. At yan ang buhay ng ating ekonomiya, negosyo eh. Kung ang negosyante ay nahihirapan magnegosyo o hindi papasok, babagal ekonomiya natin.